Yun mga kasoy, welcome sa another episode ng ating vlog. So habang nag uh, road trip adventure tayo, kukwentuhan lang tayo, and ang topic natin ngayon is uh, paano ba mag-apply sa abroad, ano ang mga requirements at ano ang mga iba pang kailangan, mga tips, tsaka kung magkano ang dapat ihanda para makaprocess. So sa mga subscribers ko po na masugid na manood, salamat sa suporta. At sa mga silent subscribers po, silent viewers, salamat na rin po sa inyo. At magandang umaga. So, umpisahan natin mga kasoy sa requirements, no? Ano ba ang kailangan ng ano ng isang aplikante pag nag-abroad? So, ang kailangan ng mga aplikante pag nag-abroad mga kasoy, uh, requirements, kaya siyempre passport, uh, police clearance, N B I clearance, may sedula pa yan. Kukuha ka sa lugar mo. Dati, nung kami, kinuha ko pa sa loob ng Clark, D F A. So, this, tapos nalipat ng uh, Robinsons. Robinsons sa uh, San Fernando. And then, nalipat uli. Ayun yata, meron na rin sa One Stop Shop sa S M, Pampanga. Ewan ko lang kung dun pa rin hanggang ngayon ang kuhanan ng passport. So yun ang mga basics na kailangan, no? Passport, police clearance, N B I clearance, uh, sedula. Siyempre yung mga ano mo, credentials sa school. And then yung mga work experience mo, no? Yun, napaka-importante nun, mga kasoy. Yung mga work experience mo na i- i-highlight mo yan dyan sa resume mo. Kasi kung ang ina-applyan mo, sakto sa work experience mo, madali kang matanggap. Kasi iba rin yung may experience, may edge ka pagka sa um, pag-a-apply ng ganon. So yun, yun mga kailangan mong i-prepare kasi tsaka um, i-alamin nyo rin po yung agency na papasukan nyo kung legitimate, no? Kung naka-registered po sen sa P O E A at may job order. Kasi mahirap na pong mapeke at siyempre gumagastos tayo. Marami na hong napeke. Marami na yung gumastos na hindi nakaalis. So, wag kayong gumaya sa kanila. Maging ano kayo, uh, alerto at ma matanong, masigasig para ano, para legit po yung agency na mapasukan nyo. Sa placement fee naman, meron naman pong ano, um, during my time, isi-share ko lang, uh, nasa thirty-five K lahat-lahat. So, ewan ko kung malaki yun. Noon is two thousand thirteen, uh, napakalaki pa ng perang yun. Kasi ano, humingi ng placement fee yung, yung agency na pinasukan ko. Sa iba siguro mas mababa, depende kung ano. Pero ang akin hiningi twice. Una is sixteen and then ten nung bago na umalis. So total is twenty-six. Plus around uh, nine K yung mga pabiyahe-biyahe papuntang Maynila, medical. May P D O S pa yan bago umalis. Then mag-open ka pa ng bank account, bibigyan ka nila ng, may nag, iba nag-offer ng bank account para ready na. Pwede kang bank account para pwede kang mag-ipon doon ng savings account. That time is ano, ang binigay sa amin is B D O. B D O yung binigay sa amin nun. fifty pesos lang yata ang binayad ko doon para ma-activate yung bank account na yon, O F W bank account that time. Pero yung ginastos is around thirty-five K mga kasoy. Biruin mo kung hihiramin mo lang yon, napakalaking halaga. Lalo na pag nag-uumpisa ka pa lang mag-abroad. So kailangan mo yun i-consider. Mag-ready ka rin ng pera para hindi ka nang hiram. No? Mahirap kasi kung wala ka rin, Uh, sigurado manghihiram ka kasi hindi ka makakaalis kung hindi, hindi ka makabayad sa kanila. Pero meron din namang mga agency na medyo mababa ang hinihingi. Uh, at yung iba yata wala. So paswertihan lang po kung isang agency kayo makapunta. Um, importante i-check nyo kung legit yan para po ano, sa safety na rin ng, ng pera nyo, no? And then sa requirements, i-ready nyo lang din po yan para hindi na kayo pabalik-balik sa Maynila para magpasa ng ulit-ulit. Kung marami ka ng naka-ready requirements, uh, madali na. Sa sahod, bibigyan ko rin po kayo ng idea sa as of now, no? Ito po ay sa sariling opinion lang, sariling experience. Um, is around ano siguro, ang sahod ngayon dito, um, naglalaro sa four hundred dollars um, sa start, ano? Depende po yan sa position na pinasukan nyo, in-applyan nyo. So nasa ganun po, four hundred dollars ang start. So uh, sa ngayon, yung palitan is malaki, ano? Umabot na nga ng sixty as of now, twenty twenty-two September. So nasa twenty K mga, mga kasoy, no? Uh, sa twenty K po kung ang starting. Pwedeng tumaas. Pag mababa, medyo huwag mo nang patulan kasi lugi ka na dyan dahil mahal na lahat ng bilihin sa atin eh. Ang twenty K eh, uh, parang sakto-sakto lang kung binata ka o dalaga. Pero kung mas mataas doon, mas okay. At yung duration naman ng kontrata, normally two years. And then, uh, yung iba open, pwede kang mag-extend. Uh, pwede rin namang matapos na in two years. Then apply ka na lang ulit. Sa pag-renew ng passport o pagkuha ng passport, hindi ko alam ngayon kung magkano na sa Pinas. Pero dito sa Qatar, bigyan ko kayo ng idea is around two hundred fifty riyals ang renewal ng passport.
Medyo malaki din kung i-convert mo. Kaya talagang kailangan maging wise sa pagpili ng uh, agency. Para yung lahat ng pinrepare mo, pinagpaguran, at yung iba inutang mo lang na pera para makaalis, eh worth it, ano? Makabawi ka in a, in a span of mga six months siguro. So isingit ko lang, no? Hanggang, hanggang ngayon may nanonood, uh, may nakikinig at nanonood pa rin, nanonood pa rin ng ating vlog. Especially mga masugid nating uh, subscribers. Salamat sa mga subscribers natin. Shout out pala kay sa inyo. Ayan. Mga Tinapa Girls. Ayan, sinhout out ko na kayo ha. Mga Tinapa Girls. Masasarap na tinapa. Matatagpuan nyo lang sa San Pedro. Magaganda pa po ang mga nagpe-prepare. Ayan, mga Tinapa Girls. Shout out Tinapa Girls. Ayan, kay, kay Joel Ducot. Ayan. Kay Joby, Mark Joby Ducot. Ayan. Mga guwapings. Mga apo ni Apros. Yan. Shout out sa inyo. Mga subscribe kay Ma, kay Tita Baby, kay Tita Perla, yan. Mga loyal supporters. <laughs> Salamat po sa panonood. And shout out sa inyo. Ayan. At sa mga iba pang hindi ko pa na-shoutout, shoutout na rin sa inyo po lahat. At salamat sa suporta sa channel.
Ayan. Kikita nyo po yung daan, maluwag. Mga luluwag ang mga daan dito sa Middle East. Yun lang ang init. Kung dito kayo sa Middle East mapunta, mainit at mayumid, no? Bagay, natitiis naman natin yan. Ako nga, around ten years na. So, yun. Yun po yung mga requirements, mga tips, mga konting paalala, no? Sa mga gustong mag-abroad, sa mga baguhan sa pag-abroad, uh, nakikinig nito, nanonood. Uh, good luck sa inyo. Sana nakatulong ng kahit konti. Yun ay based lamang po sa ating uh, experience, ano? Uh, yung mga sariling experience. Sana makatulong sa inyo sa pag-apply nyo. And good luck kung saan man kayo nag-a-apply ngayon. Uh, sana maging successful ang application nyo at maging ano, isa kayo sa mga O F W na mga masuswerteng O F W. So, kung may tanong po kayo or comment, pwede kayo mag-comment po sa video na to. Susubukan po nating sagutin sa abot ng ating makakaya. Kung may mga follow-up questions kayo, mga comments sa pag-apply, um, tutulungan po natin kayo na masagot yung mga tanong. Comment lang po. Uh, salamat muli sa panonood.